Magandang hapon, ma'am. Ako po si Elizabeth Radoc, uh, City Social Welfare and Development Office at overall na in charge po sa evacuation together with our uh, C D R R M officer and our city administrator.
Ma'am, unahin na po namin, kamusta po ang situation ng ating uh, mga evacuees dito po sa evacuation center and ilan po yung mga nasa loob po ng evacuation center po natin as of now?
As of now, meron po tayong tatlong nagbukas na evacuation centers. Yung dalawa operated ng barangay at itong isa, ito yung pinakamalaki. Ito yung regional evacuation centers kung saan nag-cater ng dalawang barangays, Barangay Mona and Barangay Pangapisan. Uh, dito, meron po tayong total ng one hundred fifty-four as reflected dito po sa ating board. one hundred eighty-four na mga individuals uh, comprising ng fifty-five families from dalawang barangays.
Ma'am, uh, aside from these two barangays, meron pa po ba tayong ina-expect na evacuees from other barangay pa po dito sa lungsod?
Gaya ng sabi ko, may dalawang operating ngayon, Kayukay and uh, yung isa pa. Pero operated yun ng barangay, assisted ng L G U. Kasi very ano naman ang mga B D R R M uh, councils natin.
Ma'am, kailan po nag-umpisa yung evacuation?
Nag, nag-preempt evacuation ang ating C D R R M O kahapon. So right there, upon arrival ng mga evacuees, nag-operate na po.
Preemptive, ma'am, o walang forced evacuation? Wala pong forced evacuation na naganap.
Ayun, wala naman so far. Na-brief na yan ng aming C D R R M O.
Yes, ma'am, uh, ano, ano na po yung mga naibigay po nating assistance for our evacuees?
Oo, the usual, yung accommodation, tapos yung regular activities nila from waking hours hanggang sa pagtulog. May mga structured activities for age groups from zero to, to two. Nandito ho, uh, preschoolers, meron tayong E C C D, katatapos lang ng sessions. For school age, meron din. Nagkaroon sila ng uh, storytelling, uh, draw and tell, drawing, arts. And then mamayang hapon, itinap natin yung mga volunteers na youth and ang ating youth development officer under Sir Cloyd. So magkakandak din sila ng youth sessions.
Ma'am, uh, what are the challenges for during the uh, evacuation, yung pagkakausap niyo sa mga communities uh, na kinaharap po ng ating mga authorities in uh, inviting them to uh,
Oo, the best person to answer that is, kasi iba-iba ho kami ng task. For the preemptive, we have our C D R R M O together with the, uh, the security, P N P, P O S O. So, coordinated lahat yung activities. As of the questions doon sa evacuees condition, nakalodge naman po sa amin. By the way, i-add ko po yung ating City Health Office. Uh, may medical uh, activities po sila, katatapos lang actually. Uh, so may mga nagpa-check up din, may mga lima tayong mga sinisinat na bata kanina.
Nothing serious naman po na mga ibang sakit.
So far nothing naman po, and we hope na wala naman po.
Okay. So mga hanggang kailan po sila magtatagal dito sa... Ah, pang ilang araw na po ito, ma'am?
This is the second day.
Second po.
Opo.
And then uh, we're expecting until na makalabas po ito.
Yes po. Ang ating pong signal to close the operation is from the C D R R M uh, part uh, office.
Apo, just to make sure yung sa yung sa ating pong uh, pinaglalagyan ng mga evacuees uh, na walang uh, wala pong uh, contagious or contamination, ano po yung ginagawa natin na uh, measurement po to ensure na yung uh, cleanliness and yung ating pong healthy surrounding po.
Oo. May partner kami to maintain the cleanliness, yung aming C D R, uh, G S O. So nag-deploy din sila ng mga ano, and then yung health and with the C D R R M, chinek nila prior ng entrance yung mga uh, with signs and symptoms na kailangan ng immediate medical attention.
Uh, eh, oh, uh, na-observe namin may parang hand washing area dito.
Yes po.
Yes.
Eh, ito po, prior ng pipila sila doon sa kainan.
Okay, so yung hygiene din po, ma'am, ang tinuturo.
Yes, ma'am. Isa, ah, bag, isa ho sa orientation, bago po sila ma-assignan ng mga rooms or tents, may orientation po sila.
Mm-hmm. On, on the part naman po ng mga bata, kasi we saw may mga medyo may mga bata po na ano po yung mga uh, evacuees po.
Mm-mm.
Uh, meron po bang program ang ating pong city government to uh, continue sa kanilang study kahit na ganitong weather natin?
Yes.
Or
Yes, sir. Yun nga po, E C C D, may arts and crafts, and for child protection, nandito po ang P N P. Ito po yung desk nila with uh, child, uh, women and children desk to, syempre yung protection, halo-halo sila. And uh, ang policy always sa mga batang below twelve years old, always accompanied by an adult, preferably yung mga magulang. Lalo na yung kainan per family, hindi per age. Oo.
Okay.
Para hindi mawala yung mga bata. Iniiwasan natin na yung trauma na mahiwalay sila, lalo na sa living conditions na halo-halo. Always, welcome po.
Thank you, ma'am.